Sana minsan magsalita etong si Sara Duterte sa media halimbawa ng mabuti tungkol sa ating gobyerno, ng kanyang ginagawa, ng maayos na bagay, mabuting bagay na kanya halimbawang ginagawa dahil siya ay parte naman ng ating gobyerno. Pero hindi. Expected talaga itong si Sara Duterte na ngayon lalo na ang lalabas sa kanyang bibig ay puro kasamaan, kawalanghiyaan, paninira at galit. Sabi nga ni PBBM, kung hindi ka nakakatulong dahil alam siguro na nasa Malacanang na matagal ng pahirap at salot ang isang Sara Duterte, eh mabuti pang umalis ka na nga lang, 'di ba? Pero hindi nga daw niya bibitawan itong pwesto na ito. Sa the Netherlands, lalo na po kung ang kaharap niya, yan lang naman eh, doon lang naman maayos makitungo itong si Sara Duterte sa mga DDS. Pero pagdating sa mga taong alam niya na hindi sang-ayon sa kawalanghiyaan niya, siguradong kabastusan, siguradong kawalanghiyaan ang makikita natin. Kahit po sa mga media yan, ha. Eto, kung nakikita niyo po, dito sa Duterte Park ko, no, dati na tinatawag na itong mga DDS, halos wala nang pumupunta. Ayan, lilipas din yan. Kaya nga, maya't maya, panibagong drama, panibagong balita ko, no, update kay Digong ko, no, na ang totoo ay dapat usaping pampamilya lang yung mga ganyang sitwasyon, eh, lalo na yung ipakikremate si Digong. Pero hindi, ginagamit yan lahat ni Sara Duterte. At sana at alam ito ni Digong, ano ho, dahil mukhang yung sitwasyon nga ni Duterte ay ginagamit na itong si Sara Duterte para sa kanyang kandidatura sa 2028. Alam niyo na, paawa, ang ngalap ng simpatya. Pati etong si Harry Roque, natural na pabida lagi pag naandyan si Sara Duterte. Akala niya talaga maililigtas siya kung sakaling si Sara Duterte ay nasa pwesto na. Or siguro talagang akala niya makakapwesto si Sara Duterte. Harry Roque, paano kung hindi? Anong mangyayari? O ayan, hindi daw surprise para sa kanila na itong dalawang ito nga na mabubuhay muli ang Quad Committee, Quadcom, para nga ituloy ang mga investigasyon. Hindi lang kay Harry Roque ang na umiikot ang mundo ng Quadcom, ha? Kung alam nyo lang, ha, sadya lamang na etong mga katulad ni Harry Roque ay ginusto rin na maging ganito ka-sensational ang kawalanghiyaan nila. <laughs> Diba? Proud, ika nga. O ayan, ito daw na Quadcom ay patuloy. Itutuloy daw ang pagdidiin sa mga Duterte at sa dating presidential spokesperson Harry Roque. Kung dapat kayong idiin, edi good. Dapat naman talaga eh. Dapat kayo talagang idiin. Dapat talaga kayong paimbestigahan ng matindi dahil sa mga kawalanghiyaan nyo. At sa puntong ito, dapat na rin siguro na Tuluyan na na mawala sa ating landas, sa ating bansa, etong mga Duterte, lalo na po sa larangan siyempre ng politika.